Aktibong pakikilahok ng mga mamamayan sa mga gawaing pansibiko. Bilang mga mamamayan ay tungkulin natin na lumahok sa mga gawaing makakatulong sa pag-unlad ng ating pamayanan. Sa bidyong ito ay tatalakayin natin ang mga kahalagahan ng pakikilahok sa mga gawaing pansibiko. Ang gawaing pansibiko ay tumutukoy sa mga gawaing nakakatulong sa pagpapaunlad ng pamayanan at bansa. Ito ay nakapokus sa mga gawain na makamit ang common good o ang ikabubuti ng nakakarami. Sa proseso ng gawaing pansibiko ay nagsasama-sama at kumikilos ang mga kasapi ng komunidad tulad ng pangkaraniwang mamamayan, mga organisasyon, mga pinunong pansibiko, mga aktibista, mga propesyonal at iba pa na mula sa iba't ibang larangan ng buhay. Layunin ng gawaing pansibiko na lutasin ang mga suliranin at mula rito ay makapagdulot ng mabubuting pagbabago sa pamayanan. Pinalalakas ng mga gawaing pansibiko ang mga mamamayan upang sila ay magkaroon ng kapangyarihan na maglunsad ng mga kapaki-pakinabang at pangkaunlarang proyekto. Ang social integration o pagkakabuklod-buklod ng mga mamamayan ay nagpapatatag din at nakakatulong sa pag-iwas sa paglaganap ng mga nakakapinsalang gawain sa lipunan, tulad ng pagkalulong sa droga, pagdami ng naliligaw ng landas at dropouts, krimen, at kawalan ng katarungan. Sa pamamagitan ng mga gawaing pansibiko, ang civic virtue o ang dedikasyon ng mga mamamayan na maging matulungin at hindi makasarili ay napagyayaman. May iba't ibang uri ng gawaing pansibiko na maaari nating lahukan bilang mga responsableng mamamayan, tulad ng gawaing pangkalusugan, kung saan ay tumutulong at nagsasagawa ng mga medical missions ang mga sumusunod na tao tulad ng doktor, nurse, dentista, at iba pang mga medical workers. Nakatutulong sila sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga gamot, paglilinis ng mga ngipin, pagtuturo ng wastong pagbubuntis, pagbibigay ng check-up sa mga mata at marami pang iba. Ito ay kanilang ibinibigay ng libre. Gawaing pangkalikasan. Naisasakatuparan ito sa pamamagitan ng tree planting activities, paglilinis ng maruruming ilog, pagsagip at pagpaparami ng mga endangered species at iba pa. Gawaing pang-edukasyon. May mga nagkukusang tumulong at makibahagi sa pagtuturo sa mga mag-aaral ng preschool gaya ng pagbabasa ng mga kwento. Ang mga donate a book, fundraising walks at iba pang kagaya nito na naglalayong makapagpatayo ng mga gusaling pampaaralan at makapagpaaral ng mga mahihirap na estudyante ay nakatutulong din sa pag-unlad ng edukasyon.
Gawaing pampalakasan. Dumarami ang nagsasagawa ng mga Run for a Cause, pag-eehersisyo ng sabay-sabay sa mga pampublikong parke at mga gawaing katulad nito. Gawaing pampulitika. Ang pakikilahok sa halalan ay isang paraan na gawaing pansibiko. Sa pamamagitan nito ay naririnig ang mga saloobin ng mga mamamayan ukol sa pamahalaan at lipunan. Kasama rito ang regular na pagboto, pagpaparehistro, pagpapaskil ng stickers, pagvo-volunteer, pagbibigay ng kontribusyon sa mga kandidato at paghikayat sa iba pa na bumoto. Aktibong pakikilahok ng mga mamamayan sa mga gawaing pansibiko.